Sa Bab al Bahrain. Ayan o. Ako'y lalayas at ako ay pupunta sa may nakalimutang ibigay sa akin ng bangko. Ayan, ang mga gold. Gusto niyo bumili ng gold dyan? Ayan. At aro. Ayan, kagaganda ng mga gold dyan. Ayan o, di ba ang gaganda ng mga gold? Kita niyo yan? Dito ang Bab al Bahrain, bilihan talaga to ng mga gold. Ayan. O, di ba? Ang ganda. Kung gusto niyo bumili ng gold, dito sa Bab al Bahrain. Kayaman naman ang magsusuot na yung kalaki-laki. Siguro pag sa atin na yan, puputulan na tayo ng leeg dyan, oh. Kalaki, oh. Oh, tingnan nyo. Ayan, oh. Ni-stop ko kanina, eh. Ayan. Ayan ang Bab al Bahrain. Napakayaman. Puro gold. Dito ako sa Bahrain. Ayan ang Bab al Bahrain. Ito ang pintuan ng papunta sa palengke. Ganda ng mga shop, oh. Kita niyo ang mga shop? Ayan. Ganda, 'di ba? Ayan ang Bab al Bahrain. Pakita ko sa inyo kung bakit tinawag tong Bab al Bahrain pintuan ng Bahrain. Bahrain chandelier. Pero umitim na siya. Dati maganda to eh. Ngayon, ano, siguro mga dayo to, nagpipicture sila dito eh. Ayan ang chandelier. Kasi dati mga gold na gold to. Ngayon ang itim na. Ayan oh. Ayan ang pinto. Yung parang gate ng Bahrain. Ayan. Andito ako ngayon sa Bahrain Gate. Ayan, Bahrain Gate. Ngayon dito ako pupunta kasi dito yung, ayan yung pupuntahan ko. Ah. Pupuntahan ko, Food World. <laughs> Mga pagkain.